Maligayang pagdating sa Callbell. Kung nandito ka na, inaasahan kong naghahanap ka ng tool para pamahalaan ang WhatsApp at iba pang messaging apps para sa iyong kumpanya at kinukumpirma ko na nasa tamang lugar ka. Pinapayagan ka ng Callbell na ikonekta ang iba't ibang WhatsApp numbers, Facebook at Instagram pages sa isang interface. Sa aming solusyon, maaari mong i-assign ang mga pag-uusap sa iyong mga kliyente sa iba't ibang team, halimbawa sa iba't ibang department o branch ng kumpanya na nagbibigay ng specific na access at permissions sa bawat user. Ang platform ay binubuo ng five mga module: Istatistika, Broadcast, Chatbot at A P I. Ang chat module ay dinisenyo para pamahalaan ang mataas na dami ng mga mensahe upang maipamigay at ma-assign ang mga pag-uusap ng automatiko at i-segment ang mga contact, paggamit ng mga label, sales funnels, at search filters at upang gawing madali ang pakikipagtulungan sa pagitan ng iba't ibang tao sa iyong team sa pamamagitan ng mga internal note at promemorya. Kung kailangan mong automatihin ang iyong mga pag-uusap, ang chatbot menu ay tutulong sa iyo na lumikha ng automated na menu na optimized para sa messaging apps na magbibigay daan sa iyo upang ikwalipika, i-filter at i-assign ang mga pag-uusap sa tamang tao sa iyong team. Bukod pa rito, salamat sa webhook, magagamit mo ang chatbot sa real time. Magagawa mong ikonekta ang iyong mga chatbot sa external na sistema at databases upang magpadala at tumanggap ng impormasyon mula sa ibang serbisyo at i-integrate ito direkta sa bot. Maaari mo pa itong ikonekta sa artificial intelligence ng OpenAI. Sa seksyon ng estatistika, maaari mong i-monitor at pamahalaan ang performance ng bawat miyembro ng iyong team. Sa maraming available na dashboard, maaari mong tingnan ang response times at bilang ng chats na pinamamahalaan ng iyong mga operator o madaling ma-identify ang mga chats na naghihintay. Lahat ng metrics ay patuloy na ina-update at sa real time. Salamat sa WhatsApp Broadcast Module, maaari kang gumawa ng malawakang sales at marketing campaigns na umaabot sa walang limitasyong bilang ng mga contact. At sa ganitong paraan, ma-promote ang iyong mga produkto at serbisyo na mararating ang mas maraming customer at mapataas ang conversions. Higit pa rito, ang Callbell ay isang bukas na sistema. Salamat sa aming A P I, magagawa kitang i-konekta sa lahat ng tool na ginagamit ko na sa kumpanya at lumikha ng automations sa madaling paraan nang walang pangangailangan ng code. Salamat sa official integration with Zapier. Nais kong tapusin ang video na ito sa pagsasabing mas marami pa ang nasa likod ng aming serbisyo. Mayroong isang team ng dedikadong tao na handang suportahan ka sa configuration ng platform at magbigay ng lahat ng kinakailangang suporta kung kakailanganin mo. Iminumungkahi kong simulan mo na ang iyong libreng pagsubok kaagad. Sa wala pang limang minuto, maaari mong ikonekta ang iyong WhatsApp Business A P I account at anyayahan ang buong team mo sa Callbell. Kung mas gusto mo, maaari kang direktang mag-program ng demo gamit ang button na lilitaw sa screen at isang miyembro ng aming team ang maglilinaw ng lahat ng iyong mga katanungan sa isang maikling tawag. Muli, maligayang pagdating mula sa Callbell team. Talagang isang kasiyahan na makasama ka namin. Salamat at magkita tayo ulit. Paalam.